Mayor, bukod sa marami-rami na naming mga negosyong itinanong sa inyo, pamilyar ba kayo sa Alicel, Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Kayo pa ba yung nagpapatakbo ng Alicel na yon?
Hindi po, Madam Chair, pero bibigyan ko po kayo ng copy po, magpo-provide po kami.
Ano po yung nasa kopyang yun na ibibigay nyo sa amin?
Yung pong sinasabi po ninyo, Madam Chair, na Alicel Consumer Goods po.
So anong pagkaalam nyo sa Alicel Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Sinong mga tao ang kanino nakarehistro yan?
Hindi ko po kabisado, Madam Chair.
Oh, sir, hindi nyo kabisado pero mabibigay nyo sa amin yung papeles nun.
Kukunin po sa office po sa BPLO, Madam Chair.
Sinong may-ari nung Alicel na yan?
Hindi ko po kabisado, Madam Chair, kaya magpo-provide po kami para ano po. Hindi ko po kabisado sa dami po nung ano po.
Sa dami ng mga kumpanya na parang pinagsamang pangalan ninyo ni Guo Huaping.
Ay hindi po, Madam Chair.
Pwede nyo bang ibigay sa amin ngayong araw during this hearing bago kami mag-suspend, Mayor?
Wala po kaming dala po, Madam Chair.
Sino po si Joseph Mayrong? Kasi siya po yung registered owner ng Alicel business. Sino po yung Joseph Mayrong? Konektado din yata sa inyo yung taong ito kasi mukhang magkakilala sila ni Rahaina Calugay, yung dati nyo yatang may bahay.
Anak ko po yung ano po, Rahay na po, Your Honor.
Anak nyo si Rahaina. Okay. So magkakilala po sila nung Joseph Mayrong?
Opo, Your Honor.
Opo. Sino po si Joseph Mayrong sa Alicel? Kasi sa papeles po namin, siya ang registered owner ng Alicel.
Ay, yan po, sa pagkakaalam ko po, siya po yung may-ari po ng Alicel
Oo nga po. Yun din po yung dokumento namin.
Consumer Goods po
Kilala mo?
Opo.
yata, Your Honor.
SP Pro Tempore.
Kilala mo?
Na-meet ko po sila nung nag-apply po sila ng permit po, Your Honor.
Paano mo nakilala? Na nag-apply ng permit sa opisina mo?
Nung nag-apply po sila ng permit po, yung sa, yun po, yung Alicel Consumer po.
Ito bang Alicel Aqua Farm ay tuloy-tuloy pa rin ano, nagpa-function to?
Ano po, Your Honor, yan po ay nagpaimbestiga po ako dyan po sa Aqua, Alicel Aqua po.
Pinaimbestiga mo yung farm ninyo?
Hindi naman po namin farm, Your Honor.
Sige lang. Ano pinaimbestiga mo?
Pinaimbestiga ko po sa MAO, sa BPLO po, kung yan po ay nag-ooperate at kung yan po ay nabigyan po ng permit, Your Honor.
O, ano ang resulta?
Wala po, Your Honor, hindi po nag-ooperate po yan.
Hindi. Saan ba nakalocate itong Alicel Aqua Farm?
Nakalagay po yan sa Bakiwon po, Your Honor. Pero, opo.
Sa Sual? Sa teritoryo mo? Di ba?
Opo, nakalagay po sa Sual yung sinasabi po ninyo.
So ang sinasabi mo, hindi nagpo-function, hindi nag-operate.
Pero, opo, Your Honor.
Okay, Madam Chair, I would just like to confront him with pictures of Alicel Aqua Farm that up to now it is still existing and it is still operating. Okay, oh, Mayor, ito ba yung Alicel Aqua Farm?
Hindi po, Your Honor.
Eh ano ito?
Hindi ko po kabisado po yung sa dami po.
Ah, ba't mo sinasabing hindi po, kung di mo kabisado?
Wala naman po kasing nag-operate po na Alicel Aqua Farm po, Your Honor.
Ito, oh, maliwanag na maliwanag, oh, Alicel Aqua Farm. And it's still operational.
Wala pong nag-operate po, Your Honor, dahil nagpa-imbestiga po kami.
Pictures don't lie.
Hindi po ako nagsisinungaling.
Hindi AI ito. Hindi katulad yung AI namin ni Alice Guo. Oh.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Ah, sabi ko sa'yo, pictures don't lie. Hanggang ngayon ba, gusto mo pa rin magsinungaling? Eh, buking na buking na, oh. It is still existing and it's still operational.
Wala pong nag-ooperate, Your Honor, na Alicel Aqua Farm po, Your Honor.
Okay, ano-ano yung mga nag-ooperate na negosyo ninyo? Okay, Madam Chair, if I may.
SP Pro Tempore.
Happy Penguin Resort. Sino may-ari?
Ang may-ari po niya si Madam Veronica po, Your Honor.
Sino si Madam Veronica?
Hindi ko po masyado.
Veronica Soriano.
Okay. Saan nakalocate ito?
Tama, Mayor Veronica Soriano.
Opo, tama po.
Ayun.
Where is this located at?
SP Pro Tempore.
Yung Happy Penguin Resort.
Nasa Sual po, Your Honor.
Sual. Okay. Mayor.
At saka SP Pro Tempore, if I may, bagamat sinasabi niyong si Veronica Soriano ang may-ari, pero yung lupa na tinatayuan ng Happy Penguin o Happy Land Resort, lupa nin galing sa inyo, tama po?
Hindi po, Your Honor.
Naku, mamaya may ipapakita po ako, Mayor at SP Pro Tempore. Ito, tax declaration. Interesante ito, tax declaration po ng real property indicating transfer of sale ng property sa pagitan ninyo at ni Veronica Soriano. So, muli po, galing po sa inyo yung lupa ng Happy Land Resort o Happy Penguin Resort. Tama po, Mayor?
Opo, meron pong lupa na parang nasa kulang 4,000 square meter po.
Yon.
Nabenta ko po, Your Honor.
And in fact, SP Pro Tempore, if I may just complete this point, ang sinasabi pa nga sa akin ng mga kausap namin, yung pong Happy Penguin ay talagang sa inyo.
At mamaya may maipapakita kami yung cadastral mapping. Sinusubukan yung i-dispose of ang inyong mga properties. At mamaya ito talaga susundan ko pa kasi may kinalaman hindi lamang sa business interests niyo ni Guo Huaping, pero yung kasunod na tanong na yung papel ninyo sa pagtatakas niya. Balikan ko po yung puntong yun, Mayor. SP Pro Tempore.
Thank you, Madam Chair. Mayor, ang sabi mo, ang owner ng lupa ay si Veronica Soriano. Correct?
Na opo, nabenta ko po sa kanya, Your Honor po.
You were the previous owner. Kailan mo binenta?
Hindi ko po matandaan po, Your Honor, kung kailan po nabenta.
May ipapakita namin, SP Pro Tempore, yung dokumento ng sale sa pagitan ni Mayor at ni Ms. Soriano.
July 15 mo lang binenta. Nung lumabas na itong this year. This year. Ayan o, July 15, 2024. Ha? Nung lumabas na itong mga issue na ito.
Mayor.
Tama po, Your Honor.
Ah, so binenta mo dahil lumabas na itong mga issue to.
Hindi po sa lumabas po yung issue, Your Honor.
Okay. Ito. Marami kami mga resibo na nakalap na nakalagay sa pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay. Happy Place Compound, Agbayani Street, Poblacion, Sual, Pangasinan. October to ah. October of this year. Ah, October 2022. Maraming mga resibo nasa pangalan mo at nasa pangalan ni Alice Guo. Asa yung si Alice Guo? Materyales ito para dito sa pagpapatayo ng Happy Penguin Resort. Ha? Ano po masasabi niyo?
Mic niyo po.
Pakiulit po, Your Honor, yung po yung tanong.
Hindi. Ito mga resibong ito na nakalap namin, nakalagay yung mga pangalan ninyo. Mayor Liseldo, ang pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay, lahat yung mga materyales for the construction of Happy Penguin Resort. So inaamin mo talaga sa iyo yung lupa pero hindi mo inaamin sa iyo yung resort. Ganun ba?
Mic niyo po.
Opo, Your Honor, yan pong mga resibo na po yan, Yung kinakasama ko po ang nag-order niyan at
Sinong kinakasama niyo?
pribadong tao po, pwede pong hindi ko na po banggitin at maliliit din po yung mga anak ko na nabubuli po sila sa school, Your Honor.
Pakisulat na lang po sa papel para sa aming kaalaman.
Opo, Your Honor.
Okay, sino itong Veronica Soriano again?
Siya po yung bumili po ng lupa, Your Honor.
Yes. Kilala mo siya?
Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor.
Ano na?
Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor.
Madam Chair, I move that we invite her to the next hearing, ito Veronica Soriano, to shed light.
Comsec, pakiimbitahin natin Ms. Veronica Soriano sa susunod na pagdinig. SP Pro Tempore.
July 15 mo lang naibenta ito eh, no? Yes, July 15 of this year. At inamin naman niya, July 15. Alam mo, Mayor,
At saka SP Pro Temp, if I may add ha, yung ganitong mga resibo, at meron din akong isa pa na pwedeng ipakita, pareho o similar sa inyo, ay resibo ng pagbili ng construction supplies ng 3-Link Q Farm din sa pamilyang Guo.
yeah. Yes.
So yung sa ibang resibo, si Alice Guo ang nakapangalan. Ganun din po, tulad sa inyo, SP Pro Tempore, sa Majesty Lumber and Construction Supply. Meron nga kay resibong issued kay Mayor Calugay, meron din pong itong Majesty Lumber and Construction Supply, resibong issued kay Mayor Alice Leal Guo. Pero pareho, address 3 Link Q Farm, SP Pro Tempore.
Yes, iisa lang ang supplier nila, yung Majesty Lumber and Construction Supply. Ito, Mayor Liseldo Calugay, para sa 3 Lin Q Farm, Malabobo, Mangatarem, Pangasinan.
Opo, LY.
Dito rin, Mayor Alice Leal Guo, 3 Lin Q Farm, Malabogo, Bobo? Bogo? Malabogo, Mangatarem, Pangasinan. Oh, di ba ano? Obvious na obvious naman.
Yung pong yung dineliver po na materialis po, hindi ko po alam kung saan na-deliver po yan, pero tumawag po sa akin si Mayor Alice po kung saan po makakabili ng mga murang construction supply po.
Alam mo, hindi naman yan ang tanong ko eh. Bakit dineliver sa'yo, nasa pangalan mo, nasa ilalim ng pangalan mo ito resibo at nasa pangalan din ni Mayor Guo, ni Alice Guo. Ayan, ang dami oh. October 17, 2022, December 9, 2022.
3 Lin Q Farm. Hindi ba sa inyo ito?
Hindi po, Your Honor.
Ah, kanino to?
Ang pagkakaalam ko po, kila Mayor Alice po yan.
O Mayor Alice, sa ito?
Yes po, yun po yung piggery ko po.
Piggery.
Opo.
O bakit may resibo si Mayor Calugay dito sa pagdala ng materyales? Pagbili ng materyales?
Construction materials po yun siguro po. Hindi ko na rin po maalala.
Yes, bakit nga nasa pangalan ni Mayor Calugay iba?
Hindi ko po nakita po yung resibo po na yun.
O ito, papakita ko sa'yo. Oh. Pakita mo page.
SP Pro Tempore, Mayor, kasosyo nyo ba yung buong Guo family dun sa 3 Link Q Farms?
Hindi po, Madam Chair.
So yung tanong din ni SP Pro Tempore kay Guo Huaping, bakit kayo ang nagbabayad, sa inyo ini-issue yung resibo ng construction supplies para sa 3 Link Q Farms na panay pamilya ni Guo Huaping ang incorporators, siya mismo, si Miss Sheila Guo, Simon Go, Lin Wenyi, at Guo Jianzhong, yung mga magulang. Anong kinalaman nyo doon?
Hindi po ako nagbayad, Madam Chair. Ang kwento po niyan, tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang family business po namin eh construction supply. Ang sabi ko, sige, mayroon kaming pinagkukunan na kumari po ni Ate Che, doon na lang po kayo kumuha. Kaya sabi ko kay Ate Che, kayo na lang po mag-usap at para maka-discount po sila, Madam Chair.
Pero yung pangalawang resibo, Disyembre, na pinakita kanina ni SP Pro Tempore, sa inyo naka-issue, Mayor Calugay, bagamat yung sa Oktubre kay Guo Huaping, kay Mayor Alice Leal Guo naka-issue.
Madam Chair, hindi ko po makita po yung resibo na pangalawa po.
Ito, pakita mo ano?
Papakita din po namin.
Pati yung kay Mayor Alice.
Habang ipinapakita ni SP Pro Tempore kay Mayor SEC, nandito rin po kayo, di ba? Yes, sir. Attorney Flores. Sir, pwede niyo po bang hanapin yung Majesty Lumber na ito, Majesty Lumber and Construction Supply, owned and operated by Unihawk Commercial Holdings, Inc., at isubmit ang documents nila sa komite?
Yes po.
Salamat, Attorney.
Madam Chair, Mayor, pinakita ko na sa iyo yung kopya nung tax deck nung ano, July, nung lupa na pinagbentahan ninyo. Correct? Ito, nakalagay July 15 niya binenta. Tama?
Pwede ko pong makita po, Your Honor.
Tama?
Opo, Your Honor.
Alright. Bakit bigla mo binenta?
Medyo nagipit lang po, Your Honor, kaya
Hindi, kanina tinatanong kita, kaya mo binenta dahil lumabas na itong issue nito at umamin ka.
ay hindi po, Your Honor, wala naman po akong inaamin, Your Honor.
Eh, tinatanong ko sa'yo kanina, Nick.
Wala naman po akong inamin, Your Honor.
Bakit ka nagipit? Ang dami mo ng negosyo. Paano ka nagipit?
At saka SP Pro Tempore, kung ganong kabilis yung sinabi niyong bigla, yung resolution granting authority to operate sa Happy Penguin Resort, July 9, 2024. Tapos biglang, less than a week later, July 15, 6 days, transfer of sale of property sa kanila ni Veronico Soriano.
Bigla binenta.
Gusto po sana naming makipag-joint venture po ng kinakasama ko. Kaya lang po medyo malaki po yung gastos. Kaya naisipan na lang po na ibenta po.
Eh, kaya-endorse, sabi ni Madam Chair, kaya-endorse mo lang sa Sangguniang Bayan ng Sual noong July 9? July 9. Oh, sorry. Tapos, binenta mo kagad 6 days after.
Nabenta po at yun nga po.
Bakit nga in-endorse mo na sa Sangguniang Bayan, bakit after 6 days bigla binenta mo?
Hindi naman po lahat po yung property, Your Honor, eh, nasa akin po.
Ano?
Yung property po doon po sa loob, hindi naman po sa akin po lahat po yun, Your Honor.
Yes, I know, but binenta mo nga yung lupain mo after 6 days.
Binenta ko po, Your Honor, dahil hindi nga po namin kaya po makipag...
Okay, binenta mo yung lupa, pero may struktura na. Ha?
Wala pa po, Your Honor.
Anong wala mo?
SP Pro Tempore, mukhang yung mga buwan ng June at July ay mga buwan ng kagipitan ba to o kinailangan ng malaking pera?
Hindi ba?
Dahil based on a reliable source, Mayor, di umano, nag-withdraw kayo ng 150 million pesos bandang June 10 to June 20, 2024 sa Metrobank Dagupan, Pangasinan. Tama po ba yon?
Wala po akong ganyang account, Madam Chair.
Maybe we can, Madam Chair, maybe we can ask Kamla to see to it if there was a huge withdrawal in the amount of 100 million during those times in Metrobank Dagupan.
Yes, SP Pro Tempore. Attorney, opo, Attorney
Your Honor.
Kabalite?
Kabanlit, Your Honor.
Kabalin.
Kabanlit, Your Honor.
Yes, Attorney Kabalin, can you please verify this reliable information? 150 million peso withdrawal by the mayor bandang June 20, 10 to 20, 2024 sa Metrobank Dagupan.
We'll check that, Your Honor.
Thank you.
Thank you.
Madam Chair, oh, I will confront you with a picture of Happy Penguin Resort. Oh, familiar? Are you familiar?
Opo, dahil yung kinakasama ko po ang nangontrata po dyan, Your Honor.
Okay. O di may struktura na nga, binenta mo,
May structure, mayroon na pong building dyan, Your Honor. Pero doon po sa property na bininta ko po, wala pong nakatayo po, Your Honor.
Magkano mo nabenta?
Parang nasa 1.2 po.
Magkano?
1.2, Your Honor.
Million o billion?
Million po, 1.2 million po.
Kasama yung lupa o kasama yung improvements?
Mayor, bago kayo sumagot, i-acknowledge lang ng chair yung presensya ni Senator Robin Sukran.
Lupa lang.
Ilan square meters yan?
Kung di po nagkakamali, nasa 4,000 square meter po.
4,000 square meters. Ano yung zonal value niyan?
Opo, Your Honor. Hindi ko po sigurado, Your Honor.
Ikaw ang mayor, di mo alam.
Mayor, kayo ang mayor.
Ano ka? Mayor ka, di ba?
Opo, Your Honor.
Di dapat alam mo.
Itanong ko po sa assessor po dahil hindi ko naman po kabisado ang mga property value po.
O, tunig mo.
Pakitanungin nyo ngayong hearing, Mayor, at sabihin nyo sa amin yung zonal value niyan. Ngayong hearing po, Mayor, please.
Opo, mamaya po at itanong ko po, Your Honor.
Tapos ituloy nyo yung pagsagot kay SP Pro Tempore.
Oh.
Yung pong iklaro ko po itong resibo po, Your Honor. Nilagay po, kinaro po sa akin ito dahil hindi naman po nila kilala po si Mayor Alice Guo.
Sorry, Mayor. October pa lang, yung naunang resibo ng Majesty Lumber, October 17, Mayor Alice Leal Guo. Please, Mayor, pinapakita na po ni SP Pro Tempore yung mga dokumento sa inyo. Kilala na nila siya. Kasi nung October, meron silang malaking ibinili sa kanila, 292,000 pesos. Hindi po totoo na by December nalimutan na nila si Guo Huaping kaya kailangan sa pangalan nyo ibigay ang resibo. At hindi po care of nakalagay ah. Nakalagay lang issued to Mayor Liseldo Calugay.